So ayan, katropa, happy 100K subscribers na tayo dahil yan sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Lalatag ulit tayo ng trap. May mga pain na to mga tropa yan oh. Hasang at saka bituka po ng isda yan. Yung trap natin na gagamitin lahat. Yan, medyo marami na. Diyan lang tayo banda mag ano mga tropa, mag lalatag ng trap. Yan, pa high tide na. 2, 4, 6, 8. 8 pirasong trap dyan. At saka ito naman mga katropa, doon na to sa bandang unahan. Tara. Dalhin ko tong dalawa. Iwan muna natin yan dyan. Unahin natin dito mga katropa.
Gulpi mong doon. Wala na upag.
Makadila na kami. Makuha kita unin ha. Ha? Oo. Yan, dyan lang tayo mga katropa itong walo. Abot na ng tubig dyan. Latagan natin ng trap dito. Parang lungga to ng alimango. Malaki ito yung parang ang laki na nito pero liit ng butas mga katropa. Pero lagyan lang natin ng ano to, lagyan ng trap.
Hala, hala.
Oo, laki oh.
Dako na yun. Bala nga dyan naglunula dito.
Oo. Laki yun di.
Puti ay.
Lalim boy.
Laki na to oh.
Ewan ko kung ito yung laman niyan. Angat tong bato eh. Angat to.
Kaya nim.
Oo. Shell na lang.
Guti mo nga ni.
Maliit.
Tunori din eh, tunori.
Oh, malalim yung butas mga katropa hanggang dito pa.
Guti ay chan he. Lukan oh. Lukan. Alarm.
Oh, nandito siya, malambot boy.
Ha?
Malambot.
Oh, malambot pa.
Ibalik.
Oh, balik lang natin to. Tara.
Ano rin ini?
Oh, latagan natin dito ng trap.
Ito.
Hindi ano? Ito mabuho, boy. Yun, butas yan, boy.
Ito.
Pangalawang trap. Walo lang yung ano natin dito.
Kara.
Yan, pangatlong trap. May butas mga katropa. Sige, dini. Dini.
Jadi.
Oh, kinainan yan, boy. Tingin nga. Oh, kinainan yan.
Dini.
Ayan, tara.
Yan.
Bang natukal.
Diri.
Okay na. Ayan yung pangwalo mga katropa.
May nasa kasana. Kupantunuran ano? Ano?
Uy, may bangungon pa siyang sinama. Tara. Yeah.
Yan. Yan.
Okay. Limang trap na lang. Sadang.
Ano sa ba ito?
Oh, okay na.
Yan.
Kasya.
Asya. Oh. Bitin pa. Kara.
Tara.
Okay. Dalawa na lang mga katropa.
Yan. Last. Bebe.
Yan.
Kara.
Tapos na natin mailatag yung mga trap natin. Bali, bukas ng umaga pa natin papandawin yan. Ayan si Jonathan nangunguha ng bangungon, no? Para pang ulam mamaya. Tingin niya. Tingin. Ayan, lalaki ng bangungon, no? Magandang umaga po sa ating lahat mga katropa.
Oh.
Ayan, no, high tide pa. Pa low tide na ngayon. Bali, mamamandaw po tayo ng trap. Dito natin uunahin mga katropa. Pagkatapos natin dyan sa walong trap, punta na tayo dun sa kabilang spot, dun sa bandang unahan. 10 trap dun. Sana madagdagan po natin yung ano, yung nahuli nating alimango kahapon. Ayan, tara. Ngayon ka?
Pagkakin na la.
Oo. Kanukan main, Mano Julie.
Ini.
Oo, service nga to kuan.
Kamulo to.
O, tera bangusan.
Ang dapit tira bangusan.
Ada pamuluton. Bye-bye.
Dan may bye-bye.
Oo.
Ngan hidapit. Wala. Kada lang ngayon.
Mamutwa kami.
Ano ma? Amo mo to kami.
Oo, nga di pala kami. Ayan, dun tayo dadaan. Pwede dyan. Pero dun tayo mag-uumpisa sa unang trap natin na nilatag. Yung may nahuli tayong alimango na malambot pa. Ah. Ayan, dito na tayo sa unang trap. Malapit na. Nandun na oh. Mahuhuli si Jonathan.
Padi, kari kari.
<laughs> Ayan yung inano natin na butas kahapon na may malambot na limango. Nandito naman yung trap. So yun. Bah, labasan yung pain, boy.
Mayda.
Sigurado yan, oh. Sira yung lata.
Mayda.
Wala yata. Ah, tingnan mo.
Ganito.
Nasaan? Ayan.
Ayan. Dua.
Di ko nakikita. Di ko nakita yan, ah.
Crablet yung isa, katropa.
Maliit yung isa.
Maliit pa. Ang kadako.
Malaki na yan.
Oo.
Pwede na.
Wala pa.
Wala, pakita dito.
Dalawa.
Oh, eh, yung maliit.
Layaw guys. Dito ka lang.
Labasan yung pain.
Kami rin yung uhuli sa'yo. Pag lumaki ka na.
Yan, maliit. Bitawan lang natin yung maliit mga katropa. Ito yung kukunin natin.
Bibit-bit yung kulay? Ha?
Ito yung kukunin natin mga katropa. Ayan.
Bibit-bit yung kulay?
Oh, dalhin mo lang dito yan. Tara, punta na tayo dun sa pangalawang ano. Siguro yung ano, alimango na nakatira dito sa butas. Yan na yan. Yata. Ano to, Jonathan. Ah, adi. Oh, yato, yato. Nun, may trap doon.
Oh my God.
May da.
Mm-mm.
Hala, hala.
Dako na.
Tabi, tabi, tabi. Ito video. Video kita dito. Ayun, meron.
Uy, lalaki.
Mira. Waboy. Uy.
Good size.
Goods na. Lalaki.
Lalaki. Mm-mm.
Ano, toyo. Ayan, pwede na yan mga tropa. Good size na yan. Ayan, tara. Ito yung may butas. Oh, wala yata.
Tagasi ko kini.
Wala yata. Uy, sus, wala.
Wala na silid ada.
Ha?
Wala na silid.
May laman yan. May kinainan nga, oh. Minsan di talaga pumapasok yung laman. Tara.
Manlagisik.
Ganun lang yan. Minsan di pumapasok talaga. Ayan mga katropa. Punta na tayo sa pangapat na trap.
Waray.
Wala.
Waray.
Walang huli. Oo, wala.
Wala magisi ano. Wala ngani. Bisan kayamas.
Tara, punta na tayo sa panglima. No? Panglimang trap.
Hindi nak ninunum dun.
Nakalimutan na yung ibang trap.
Oh, nalutaw pa un. Ba, wala.
Lumulutang yung pain nasa ibabaw.
Wala gahing hini. Ay, suara agad.
Walang huli.
Lutang oh.
Walang huli.
Nag-ipon ng hangin yung bituka.
Lumutang yung lahat. Tara, punta tayo sa pang-anim na trap.
Sa unom.
Pang-anim. Ah.
Malutang yung pain.
Lumulot na sa taas yung pain oh. Yun ang hirap pag lumulutang yung lata.
Ala ko, ano ala?
Dumidikit yung pain sa lambat. Oh, walang huli.
Wala dyan.
Wala.
So, ano dito?
Pang ilan na yan?
Ang unom.
Tara, punta tayo sa pampitong trap mga katropa. Hindi namin mahanap yung isa. Nalito kami sa mga nilatagan naming trap.
Oo, mayroon ba't lata?
Yan, mayroon yan sigurado.
Jadi.
Ada.
Kita.
Diri. Sa ilaw.
Yan o, dahan-dahan. Yan o.
Babae naman yata itong lapad ng ano. Ay lalaki.
Laki. Puta kalalahin.
Mataba.
Taba na.
Ang lata oh. Wasak. Ayan, tara hanapin natin yung ano mga tropa. Yung pangwalong trap.
Hindi mo na tadi.
Iwang ko, nalito kami.
Hindi kan mo na doon. Sa juta.
Di ko matandaan saan ko nilatag.
Ha?
O hanapin natin. Ayan mga katropa. Nahirapan tayo sa paghanap ng isang trap. Ayan, nakita na namin.
Nalito. Tutot.
Lito ako dito sa...
Kuha na.
Oo. Pat na ito nakakalito ako.
Oh, tutot. Ngaray, buklo.
Mga tutot lang. Walang huli oh, nalimango. Ayan, tara mga katropa. Bali yung nahuli natin dito sa walong trap.
Pirang.
Ayan.
Tulo, duha.
Tatlo, oh, tatlong piraso na alimango.
Dalawa.
Okay na yan, tatlo. Nadagdagan yung huli natin ng isang araw. Ayan, punta na tayo sa kabilang spot. Baka sakaling makadagdag tayo dun. Mas maraming trap yun, na 10. Tara, kita-kita na lang tayo dun sa kabilang spot. Ayan, nandito na tayo sa kabilang spot mga katropa. Ito yung una nating latag dito.
Ayan, may kulo, guys.
Land crab.
Waray kinis.
Land crab mga katropa.
Pwedeng pwede kainin yan, katropa. Land crab. Oh, waray. Ay, bagulan.
Bagulan. Land crab lang. Labas pa naman yung pain. Kala ko may alimango.
Ano?
Alimango. Land crab lang pala. Tara. Ay. Ayan mga katropa. Andun yung trap natin. Ay da, uy.
Waray. Waray.
Waray. Ah, walang huli mga katropa.
Ano yan? Isda.
Palo.
Palo.
Pampaon na ito.
Walang huli. Tara. Padaking kilo. Ah, land crab na naman mga katropa.
Galo, katropa. Mud crab. Yun.
Yun. Tumakbo. Ano mo yung trap? Sikip ng dyan.
Oh, may da.
Uy, may huli.
<laughs> Uy, lalaki.
Alimango. Malaki. Mataba.
Medyo mataba na.
Mataba.
Oo.
At saka isang land crab oh. Ayan, nadagdagan na natin.
Ay, mag-aaway.
May apat na alimango tayo.
Mamaya, mamaya, mag-aaway. Ayos lang ako ng posisyon.
Land crab patay ka. Tutot.
Karako na.
At saka isang alimango. Tara.
Oh, tukal, boy.
Katukal mo talaga eh. Minute ba to? Bagulan. Bagulan. Pang ilan trap na yan?
Malay ka na.
Pang limang trap. Oh, crablet boy. Tumakbo.
Baka may patay.
May patay.
May da.
May kinainan.
Tuman.
Sige, angat mo boy. Dandahan lang. Dandahan lang.
Ay, tapano sing waray.
Bagulan.
Crablets ko no.
<laughs> Bagulan pala.
<laughs> Ano, eh, may patay.
May patay mga katropa oh. Patay na bagulan.
Ah, yan, nakagat dyan, oh. Butas.
Angat, angat.
Alright.
Bagulan lang talaga. Pero okay na yan. Pang ulam.
Gataan mo isang nyog sauce.
Tara.
Hintay sa iyo.
Wala yata boy. Mahina ang limango dito sa spot na to.
Mahina dito. Buklo na naman.
Wala nga. Bagulan. Dagdag ulam ka ngayon. Bagulan.
Tara.
Medyo mahina alimango dito sa kabilang spot natin mga tropa.
Nagsisigida na ang buklo. Inala, ay po na to.
Ha?
Masiok, di ka na mabot wa.
Oh, ako na lang. Paswerte lang, paswerte. Walang galos yung lata ah. Oh ba, boy.
Swerte talaga.
Kaya mas.
Swerte nga.
Walang huli. Walang alimango, boy. Mahina yung alimango dito.
Alay, kadaming sukad. Kinakaano ito? Wow! Snake!
Ahas.
Babuyon, buhay pa.
Buhay pa siguro yan. Tanggalin mo.
Buhay ka pa. Buhay pa.
Buhay pa.
Babuyon to, katropa, babuyon.
Walang ano yan. Walang kamandag.
Tsaka ano yung balat nito?
Magaspang.
Magaspang. Yan oh.
Yan, bitawan mo yan.
Yan, mabuhay ka.
Ito na, tara.
Ito mo.
Ayan mga katropa, dalawang trap na lang. Yan yung isang trap natin.
Ano yun?
Bagulan. Bagulan lang. Ayan, tutot.
Nagsisigida.
Bagulan, tsaka tutot.
Ikaw na iputwa. O siya naman light.
<laughs> Kaya, ako na lang daw papandaw. Oh, akala ko alimango mga katropa. Napakalaking tutot. Kala ko nga may alimango, sira yung lata. Oh. Yung puwitan pa naman. Kaya pala napakalaking tutot niyan. Grabe. So yan mga katropa, bali magkita-kita na lang po tayo dun sa bahay. Diretso na tayo dun sa bahay. Nakaapat na alimango po tayo ngayon. Yung nahuli natin din kahapon, apat din na alimango. Bali, binta na natin yan. <laughs> Di man tayo sinerte ngayon. Okay pa rin. Thank you pa rin sa Panginoon at kahit papaano ay nabiyaan po tayo.
2 kilos.
Nandito na po tayo sa bahay. Ayan. Ito yung nahuli natin kahapon na apat. At saka ito rin yung nahuli natin ngayon. Bali, pagsasama-samahin na lang natin mga katropa kung nakailang kilo po tayo. Ayan.
Diretso na yung timbang.
Sa mga nagtatanong kung magkano po yung kilo ng alimango dito, take 300 na lang mga katropa yung kilo. Ayan. Kahit malalaki, ganun pa rin yung presyo niyan. Timbangin mo lahat, boy. Yung alimango natin.
Sabay-sabay na.
Oo, lahat na yan. Para mahatid na ni Mrs.
Ito. Tingin.
yan dun sa talipapa.
Kung ilan yung isa. Medya.
Yan, kalahating kilo. Yung isa.
May ilan.
Oh, mahigit isang kilo yung dalawa mga katropa.
Sobra.
Yung kahapon natin yan.
Nakikiling.
Lahat na, lahat.
Lahat na to.
Lahat na yan.
Tulo, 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 tulo.
Kulang tatlo yan. Ay, 2 and 3/4 lahat mga katropa.
Uy! Kunti na lang.
Naka ano po tayo dyan? Naka 850. No? Sakto.
Oh.
850, no? Ayan. Okay na yan.
Pwede na.
Yan ang paghahatian namin ni Jonathan. Bali yung alimango po natin mga katropa, si Mrs. yung maghahatid dyan. Siya yung tagahatid dun sa talipapa, sa buyer namin. Ayos na rin kahit papaano ay nakalibre din tayo sa pagtratrap natin.
So ayan, katropa, happy 100K subscribers na tayo dahil yan sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Oo, thank you mga katropa. Nandiyan po kayong nakasuporta sa channel namin.
Na na-reach po natin.
100,000 na po kayong subscribers po namin. And thank you.
Ayan.
Di po namin nakalain na maabot po namin yan.
So ayan katropa, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na videos namin. Yan, thank you.